Siguro hindi niya na ano, na-accept yung Yung pagkamatay niya ba?
Pagkamatay.
Dilat na dilat na.
<laughs>
Hindi niya accept yung pagkamatay niya.
Hindi niya kinaya.
Oo. Yung ano to ba? Paano na lang to kapag yung babae yan, no? Babae yan. Tapos yung may mga anak pa siya to. Paano yan to, no?
May mga obligasyon pa siya.
Oo, may mga anak pa. Tapos kinatay, no?
Kawawa naman.
Kawawa naman to, no? Tapos yung mga anak niya to, dumididi pa sa kanya, no? Kawawa naman, no?
Hindi, hindi pwede.
Hindi pwede.
Hindi pwede. Wala nang obligasyon.
Ah. Tayo to? Kain tayo to. Ito, ito, ito na. Instant na ito na. Ito na, kuya.
Wala ba? Siya nag-cancel?
Ito na.
Oo.
Alam ko na kukuha ka eh. Kaya, <laughs> oo. Oo.
Pilit na ni Kuya.
Oo, wala.
Tita, ganito, tita.
Inunahan na.